Napanood ko yung kwento tungkol sa experiment sa dalawang daga. Yung unang daga, inilagay nila sa isang lagayan na may tubig na walang way para makawala siya. After 15 minutes, natigok siya. Nakakalungkot pero exciting yung experiment nila sa pangalawang daga. Yung pangalawang daga, inilagay din nila sa lagayan na may tubig. Pero this time, bago pa man matigok yung pangalawang daga, iniahon nila, pinatuyo nila, at pinagpahinga. And then, ibinalik ulit nila sa lagayan na may tubig. Langoy lang ng langoy yung pangalawang daga. At inabot siya ng 60 hours bago siya natigok. Inabot siya ng 60 hours, hindi dahil sa mas malakas siya or mas malaki siya kaysa sa naunang daga, kundi dahil umaasa pa siya na baka muli siyang iaahon. Kaya napakalaki talaga ng maitutulong sa buhay natin kapag hindi tayo nawawalan ng pag-asa sa buhay. Pero huwag ka nang umasa na babalik pa sa iyo or babalikan ka pa ng taong mahal mo na masaya na sa iba. Kaya ka inaabot ng 60 years, sex, zero, bago ka makamove on kasi umaasa ka pa <laughs> sa mga bagay na nagiging dahilan ng kalungkutan mo. Umasa ka ng something better, something different, different baga. You understand? Ah, okay. Class, dismiss!